Hello guys, ang puntahan natin ngayon, dito naman tayo papunta sa Batlag Falls saka sa Blue Lagoon. Dito ang daan nito, may tulay na kawayan. Andun sa unahan daw yung entrance fee dito, 100 ang isa. O, tuloy lang kami dito. Samahan nyo kami guys. Ito talaga ang ano ng bundok, oh. Bundok ng Tanay Rizal. Itong baba nito, karugtong pa to ng tawag nito ng Daranak Falls. Dito rin ang daan nito yan, papunta doon sa Batlag saka sa Lagoon Falls.
Nakatakot. Hi. Picture. Dito daw papuntang Batlag Falls. Oh, may doggy ah. Bit-bitin kayo natin to. Iyo eh. Cute, cute. Cute, cute. Oh, another entrance. 100.
Uy, tatakbo. Naka na ba yun sila?
Dito punta.
Dito yung pasok nito sa Daranak din siya. Tapos sa loob ito, another entrance. Ginusto mo to. <laughs> Kita likod ko.
Ay ka! Ay, sige, hindi ko sinasakal eh.
Ano yan, Tay?
Yan. Bakit ako naman ibaba mo? Parang ako, <laughs> teka lang, parang ako mas bababa. Basta bababa muna ako. Baba muna ako. Yung sinelas ko. Diyan ka na lang. Ano ay? Pwede pag gumulong-gulong na lang. Ay, mga paiga. Diyan ka na lang.
Grabe, ang bangin doon, taas oh.
Ano taas nga? Ha? Oh. Sige, talikod ko ah.
Kung mahilig ka talaga sa ganitong lugar, mga nature, napakaganda dito, perfecto na puntahan nyo. Malapit lang po yan, dito lang yan sa Tanay Rizal. Batlag Falls tsaka sa Daranak Falls, dito yan makikita. Thank you.